Upo ka.
Akala ko naman frozen shoulder ka.
Tingnan natin kung ano.
Parang on the way na.
Parang on the way na. Check muna natin. Masakit pag inaangat? Hindi naman.
Hindi naman po.
Pero nung minsan iba.
Mm. Ito talaga nasakit po ito.
Ito. Ito nasakit. May sumabit eh.
Minsan po ay ano, <laughs> sakit.
Ito hindi. May pila yun dito niya talaga. Sumabit eh.
Ay, tsaka po yan ay yung na-aksidente ako.
Kaya pala eh. May pila yun dito mo, idol. Kita mo, oh.
Aray ko.
Ganun lang yun ha. Ito. Oh, wala. Alam ko na kaagad eh. Sumabit dito eh. Yung scapula mo umurong yan. Sa impact, hindi naman siya totaling malaking dislocation. Pero siyempre, nadisgrasya ka kamo eh. Nangyayari lang talaga yun sa malalakas na impact.
Oo.
Pero kung dito ang pilay mo, sa mga pagbuhat-buhat lang. Pero kung mas malaking buto ang na-damage, malamang nasaldak ano.
Ito yung sugat na to.
O yan, ay tukod mo siguro pa ganun yan.
Oo, paganto.
Ah, kaya umangat. Kaya konting diin, no? Konting ganun lang eh. Kita mo naman, laki niya.
Hindi naman niya magugulat.
Gano'ng kalaki yung daliri ko? Kita mo, bumibigay siya. Pero kaya nating ibalik yan. Tingnan ko lang yan mamaya. Kailan ka na disgrasya?
Kailan nga ba yun, ano?
College pa yan.
Hindi, nitong nagtuturo na ako.
Oh. Uli.
Ito, medyo fresh pa to. Kagagaling lang nito, yo.
Oo, recently lang po yan. Ngayong school year lang.
Eh yung
School year lang. Tingnan niyo yung sakit ng ano niya, oh. Kaya pala, sinasabi niya running to ano na kasi pag inaangat niya, may sumabit kaninang pag-angat ko eh. May umano eh, may umigkas eh. Kaya sinundan ko yung dulo eh. Ah! Aray! Okay, relax ka. Tayo ka saglit. Sige, relax ka lang ha. Okay, dapa ka.
Kaya pa ako.
Ay, yan. Wala ka naman 130, siguro mga nasa ano ka lang eh. 100 ka pa lang, 95 to 100 eh. Mga tatlong kain pa. <laughs> Relax lang. Isa pa. Relax lang.
If I... Lambutan mo lang katawan mo. Yan.
Meron.
Alright. Bigyan mo ng massage sa Roy. Diyan ka lang muna.
Huh? Ang dami.
Naku, ang dilim. Pagka no, bumili lang kayo ng pau. Pag nangangawit yung leg nyo, very safe kasi yan kasi inom kayo ng inom ng pain reliever. Sa labas ng ganun-ganun ninyo lang, oh. Yung mga masakit na karne. Natanggal na yung ngawit niya kasi. Yun lang naman yun eh.
Kaya, oo.
Yan.
Sabi ni mama, dahil hindi na talaga ako.
Ngawit.
<laughs>
Taas yung balakang sir. Dalawa ko.
Yan, lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang akong lalabanan ha. Okay, inhale. Exhale. Thank you. Diyan ka lang.
Sila po. Connect to.
Sige. Okay, upo ka. Huwag mo lalabanan. Hayaan mo lang. Pag mga nadisgrasya kayo, ito ang pinaka-tip na maganda. <coughs> Excuse. Pag nadisgrasya kayo, kahit papaano magpa-x-ray kayo. Para hindi lalala yung mga bagay-bagay na tumama sa inyo. Mamaya, ipahilot nyo agad, ipa-x-ray nyo muna. Okay? Para sigurado kasi pag ako kumukontra rin ako sa ibang manghihilot. Hindi naman sa nagmamagaling pero siyempre kailangan yung proseso
Makita yung
Tama.
tama. Hindi mo pwedeng ano, basta lang ng bira ng bira eh. Pagka wala kang knowledge about sa mga structure ng tao.
May nadurog. Madurog lalo ay.
Yes, madodouble damage kayo.
Ito naman po kasi hindi talaga yung nasakit yun. Bigla na lang bang reset.
Ito sa'yo medyo ano sa'yo, mild dislocation to sa kanya eh. Kaya konting pindot. Pero ngayon, kahit papaano,
Ano, abay bakit hindi ka na naaray?
Wala na.
<laughs> kanina isang ganun ko lang dito, di ba? Ngayon, release na yan. Kumbaga, siyempre, nagalaw na eh. Mga isang linggo, perfect na to. Pero, wala na nga eh. Baka nga hindi lang, mga ilang araw lang yan.
<laughs> Baka tinitiis mo lang ha.
Ha?
Siyempre magre-react na ako nandito na eh.
<laughs> Hindi naman yan papabor sa akin. Siyempre, sabihin niya, hindi mo naman ako naayos. Mas maganda yung sabihin mo kung ano.
Kaya
Tsaka ang sakit pa, paayos pa po.
<laughs> Okay? Huwag lang mababasa ah.
Okay.